So what's up, Team Matalam? Nandito po ako si dongslee T V. At saka may kakausapin lang ako. Hindi kita titirahin, Manny, ha? Kakausapin kita matino, ha? Hmm? Hmm? Ha? Ikaw talaga balimbing ka. Pambansang balimbing. Sarap, sarap mong utusan eh, ha? Ha? Hmm? Ikaw talaga balimbing ka, ha? Hmm? Hmm? Kumampi ka doon sa kay Marcos, ha? Ikaw talaga. Ano ka pa talaga, Duterte Marcos, ha? Hmm? Sarap mong kuwan eh. Hmm? Ikaw balimbing ka, ha? Tarantado ka. Hmm? Ano, sarap mong, sarap mong ditong dala ko eh, piccolo eh, ha? Sarap mong kuwanin eh, ha? Hmm. Sarap mong palakpan ng, ah, sarap mong kalami, no? Palakpan ng tsura ba? Total, Bisaya man ta, ha? Hmm? Hmm. Kalami nimo, ha? Naman nagkampi ka kay Marcos, ha? Hmm? Hmm? Ha? Ingon nimo nga sundon ang proseso sa I C C. Uyawan nimo, no? Ha? Sundon ang proseso sa I C C. Si Marcos way nagasunod. Ganahan ka na? Ha? Hmm? Sagot, ha? Ha? Pagtubag ba, ha? Lami mo ano? Hmm, pambansang kwan dito? Pambansang ano? Pambansang hmm, pambansang balimbing yun ka, no? Hmm, balimbing. Ha? Imbes na ipagtanggol mo ang taga Mindanao na sa atin, iba yung pinagtanggol mo, I C C. So, o nga okay sa'yo na ibenta mo doon si Digong sa, sa, sa I C C, ha? Sundin ang proseso. Samantala si Marcos, hindi sinusunod. Ha? Ah, loko ka. Hmm? So talaga? Hmm? Mo, hmm. Palokpo na lang yun ta ka. Ha? Alam ni mo anon? Ha? Sunod, be. Di ka na magkampi kay Marcos, ha? Huwag ka nang kumampi doon, ha? Hmm. Hmm, binudol kami. Hmm? And so, yun lang, and di kita, di kita tuturuan ng leksyon sa susunod na, ha? Hmm, yan. Okay.